Good morning! Hello mga madam at sir! Share ko lang po, three weeks ago dahil um, rest day po natin kaya nakalabas ako. Nakatambay tayo sa mall with someone. <laughs> Yun nga lang, pag uwi, eh bad news kasi wala na ako ng kuryente, naputulan ako guys. Kaya kinabukasan napasugod ako sa Meralco para magbayad ng bongga. Tapos ano yun na nga, since um, um, bandang Alabang lang siya, uh, kaya after nun eh dumiretso na muna tayo ng S M Molino. Actually, second time ko nang nakarating dito pero ito yung first time na nakaikot talaga ako sa buong mall. Ayun, um, kasi meron tayong imi-meet na ayun, magbibigay ng konting tulong ba? <laughs> Konting tulong financial. Ayan. Tapos yun, sakto, eh, pagsakay ko ng yellow cab, pabalik ng subdivision namin, ayun, dito ako sa harapan nakapapwesto kaya nakapag-video tayo ng ating on the way home. Ayun lang. Thanks so much for watching. Ingat! <laughs>